Para sa mga inisip ang isang Scorpio, o meron ba kayong kilalang Scorpio, o ikaw mismo ito na isang Scorpio, kamusta ka na? Or kamusta na kaya siya? Kuha tayo ng ilang ganap. Ano daw yun? Nagbabakal ang Moonchild. Umagang-umaga na po. Time check, 4:19 a.m. Tayo po ay live na live sa ating FB. Para sa mga Scorpio. Anong ganap? Between June to July 2024, yung energy na ating hihingin, ano pong ganap para sa mga Scorpio? Anong kinakaharap nito ngayon, bukas at magpakailanman? Charis. Scorpio. Kuha tayo ng ilang message. Scorpio, anong ganap sa taong ito ngayon? Sa taong inisip mo, Scorpio, Scorpio, kamusta na kaya siya? Or kamusta ka na? Saan ito higit na nag-iiwan ng enerhiya, focus? Ayan, may sumasama sa akin kamay. Paisa-isa. Will be straightforward lang po sa ating reading, hopefully. Scorpio, Scorpio. Yan, ito na. Paisa-isa at pa tayo dyan. Okay, may sumasama na rin sa aking kamay. Spread natin, isa-isa po. Knight of Pentacles reversed, Knight of Swords, the Six of Swords, Queen of Pentacles, and the Sun. This one is in reverse. Okay. So, unahin natin kasi parang unahin po natin para sa ilang Scorpio ito na, well, regardless, no matter what, kung anong relationship status niya ngayon, etong inisip mong tao na isang Scorpio, ikaw mismo ito, June, July 2024, higit na maaring umaangat na prioridad nito or yung focus, okay, partner, okay, partnership in business, parang gantong-ganto rin yung kanina. It's just that dito, parang palaban. Kahit na somehow may panghihina na. Kumakapit pa ang mga Scorpio. Kahit na medyo parang ang low ng energy, the sun is in reverse, gusto nang kumawala sa partner na ito. It could be about business or relationship.
Parang meron ditong, okay, nagiging self-centered na mahirap, lalo na kung nasa isang relasyon ang taong ito. At dito kasi nagkakaroon ng challenge o nagiging challenging ang ilang mga bagay-bagay na hindi lang pwedeng dapat isa ang isipin mo, lalo na nga po kung meron ka ng kapareha, di ba? Pero kasi parang meron kanya-kanyang priorities ngayon. At dito kapag nagsabay, ay nangihina ang bawat isa. Or humihina ba ang negosyo in a way? Or hindi ganun kalakas yung nakikita nila or mo. At dito parang gusto na lang i-release or i-let go ang ilang bagay-bagay. I will be honest, may ilang struggle din tayong nakikita. During this time, June, July, ito yung energy na ating hiningi. Pero more on sa personal or partnership, personal relationship, partnership, or matatawag niyang partner in crime, partner in business. So, may ilang tension dyan. Lalo pa nga po rin kung pareho silang nagiging competitive or itong person mo ay nagiging competitive sa kanyang buhay, trabaho. Minsan, dire-diretso. Hindi niya napupuna, baka meron siyang ilang, kasi nga yung focus niya, very straight lang, di ba? Kahit hindi niya intensyon ngayon, or kahit saan man na makasakit ng ilang tao, pero dahil nagiging goal-oriented siya, baka meron siyang masaktan along the way. Okay? Dahil parang umaangat ka, yung sabi ko nga, yung ilang gusto niyang marating para sa sarili, na hindi naman masama, pero mahirap lang yun kung nasa isang relasyon na siya. Diyan nagkakaroon ng challenge. Okay, nung conflict. So, ayun. Parang more on paano siya kikita, paano siya, syempre, paano or matututo pa, paano siya makakarating dito sa gusto niyang patunguhan, na hindi masama. Andito yung lakas eh. May ilang plano siya when it comes to love and business. Pero parang, para sa ilan, hindi kailangan laliman. Okay? Actually, could be positive, negative eh. Itong pag-release, yung pag-let go, i-release niya, depende na sa tinatakbo ng relasyon ng taong ito, Scorpio. I-release niya yung alam niyang hindi na nakatutulong sa kanilang relasyon. Okay? At papalitan ito ng bago, something bago, para higit silang pagtibayin isa't isa. Okay?
Kasi kung hindi sila naka-align ngayon, dito baka pumasok na yung pag-let go. Ito, hindi kailangan laliman. Pero in short, meron tong pinagdadaanan din pagdating sa partner. Could be about business po again or relationship, personal relationship. Pero kung pangahawakan nila itong pagkakaiba na pwedeng umangat sa kanila yung tensyon, okay, na very normal sa anumang relationship, dyan naman baka mas maging ready sila sa isa't isa. Kumbaga, itutuloy nila ito. Ilalaban. Magkakaroon ng teamwork. Okay, ilalaban tong ilang plano pa. Kahit pa nagkaroon ng tension. So, dalawa lang talaga yon. Pero, sa mas practical, may pagka-low-key yung relationship area right now. Between June to July 2024. Okay? So, ano pa bang ma-add natin dito? Ano pang ma-add natin para sa mga Scorpio? So, ayun lang. Medyo may panghina lang. In a way, ayan. Parang natatanggal tayo sa live. May panghihina. So, mas practical. Hindi po isang medical advisor ang Moonchild. Pero, could be physically, mentally, or emotionally, medyo low-key yung pakiramdam niya. Okay? Lalo pa kung masyadong nagiging productive and busy ang taong ito. Someone na provider, breadwinner, alam mo, hindi madali. Diba? Diyan nagkakaroon ng ano eh, sa dami ng responsibilidad, nagkakaroon ng tension, ng conflict. Pero ito naman ay something na mailalaban kung i-release yung ilang negative energy sa paligid. Okay? So, more on agreement din or negotiation ang nakikita natin para yung pag-uusap. Ang mga bagay-bagay naman ay naidadaan sa pag-uusap. Sana maidaan sa pag-uusap ng taong ito para smooth lang ang mga bagay-bagay at itong struggle na kanyang pinagdadaanan ay malagpasan, makayanan. Merong solusyon or resolution naman ng mga bagay-bagay. Okay? So, ayan, may paglalim nga eh. Kaya lang ito, kaakibat ng paglalim ng connection, relasyon na ito, ay yung ilang challenge sa kanilang pagsasama na hindi madaling panghawakan all the time. Pero kung papaangatin yung enerhiya na meron sila, yung pagmamahal, yung respeto, ay walang malalim na magiging problema. Ito yung umaangat ngayon, June to July 2024, message natin sa inisip mong Scorpio.